Wala, nasa labas na ha.
Kanina ba talaga ako eh? Pumasok lang ako sa loob eh.
Pumasok sa loob na po.
Man, ito na ba yung papel, pre?
Opo.
Pre, pagkatapos natin, eh, tayo ha. Pagkatapos nito ha. Ha?
Sarap. Sarap dito. Dal pa yung kwek-kwek. Dal, kunin ko na. Sarap na ito. Ito masarap oh.
Eh, opo ah.
Gusto mo ba?
Na.
Oo. So ayun mga idol, magandang tanghali. Yan, ngayon boy, mag-aasikaso tayo ng prangkisa ng ating tricycle. <laughs> At kanina pa ako hinihintay ni Kit doon. Papasama ako kay Kit eh. Ayos. Maasikaso ko din, boy. Ano, nandito na daw eh, no? Wala pa pala. Ayun. Hanep! Ano? Wala, nasa labas na ha?
Kanina ba talaga ako eh? Pumasok lang ako sa loob eh.
Pumasok sa loob na ba?
Man.
Tara na.
Ito na ba yung papel, pre?
Apo.
Wala. Sige ha. Pre, pagkatapos natin, eh, tayo ha. Pagkatapos nito ha.
Wala, pagka FT tayo, okay lang. Kahit mga kikiam lang, fishball, ganun.
Oo, pwede na yun, pre.
Sige, tara.
20 minutes later.
Ano boy? Naantok na. <laughs>
Naman.
Ang tagal. Mamaya, hintay-hintayin natin. Tatawagin na rin ako dyan. <laughs>
Ito ako ba?
Wala, kakain naman tayo mamaya pagkatapos.
Opo, sige.
Ayan. <laughs> Imbis na tutulog na tanghali, no? <laughs>
Kaya nga, ano ba? Sarap na sarap ng tulog ko dun eh.
Babawi na lang sa kain mamaya.
Opo.
<laughs>
5 minutes later.
Ayan pre, dyan tayo kakain pre.
Opo.
Sigurado mainit na mainit yung ano dyan eh. Dyan nilulutuin ah. Sobrang init, ang sarap dyan boss.
Talagang mainit yan.
Opo.
Hanap lang tayo babalat na.
Opo. Natatakam na ako pre, ang sarap nito.
Ang sarap. Talagang mainit na.
Eh, ba?
Anong binili mo?
Ba?
Anong in-order mo? Ah, kikiam.
Kikiam.
Sa akin, kwek-kwek.
Ah, sarap na, kwek, kwek, pre.
Idol, may yosi ka dyan? Yosi? Ah, wala.
Na, bibili muna ako doon.
Ah, bili ka muna yosi.
Ah. Basta meron pa dito tindahan.
Ayun na, sa tapat. Ayun! Ayun! Cute!
Bago na yata yun.
<laughs> Dal, padagdag nga ako ng isang kwek-kwek pa. Ah, eto na yung akin. Yan. Saan ba bumili yun? Ito na eh. Saan na yun? Ay, eto pala. Ay! Ano? Kala ko doon ka bumili ah.
Walang tao, kanina pa ako natawag.
Eh, ano? Eh, na yung ano mo, kikiam mo.
Asan ito?
Oo.
Yun. Ah.
Ayan.
Wala ko ito.
FT. Eto, sa atin na tayo dito.
Opo.
Diyan, sasawsaw na lang tayo dyan. Ah, sarap niyan. FB.
Sarap.
Ah, hindi na masyado mainit. Ang tagal mo eh.
Yun nga.
Pero yun ang masarap, yung hindi masyado, no?
Solid pare, sausawan ba? Napakasarap.
No, nga na. Ba't nga pala hindi ka nag, ano, kwek-kwek? Ba't kikiam lang?
Ayoko pa, naiya na ako sa'yo eh.
<laughs> Hanep, nahiya. <laughs> Meron ba nun? Meron ka nun?
Opo naman.
<clears throat> Hanep.
Baka sabihin mo eh.
<laughs> Ano pa? Sali na yun sa.
Pare, ang sarap eh.
Pasawsaw ako. Ay, ay, naiwan pa.
Oo, oh, mo na kunin yan.
Ba, ayos ka. <laughs>
Ah,
Sarap. Sarap dito. Dal pa yung kwek-kwek. Dal, kunin ko na. Ayan. Alright. Sarap na ito. Ito masarap oh.
pre, opo, ah.
Gusto mo ba?
Na.
Oo. Wala, may dagdag. <laughs> Wala, may dagdag. <laughs>
Ang init.
Ang sarap. Ang sarap ba?
May mainit.
<laughs>